Ay, nakabaklas yung motor.
Bakit?
Nabaklas yung motor mo. Hayaan sana kita mag-ride eh.
Delikado na.
Bakit? Ay, ano ba yung gulong mo? Crack-crack na pala yan eh. Oh. Gano'n pala yung gulong mo na yan eh.
Kaya ito, naplat, naplat ako nung nakaraan.
Ah, na-flat na yan yan.
Malaki, malaki ng butas.
Ay, punit na pala yan eh.
Kaya ang ginawa ko, pinaano ko to, pina, pinabulkit ko sa ilalim.
Hmm, grabe naman yung gulong mo yan.
Hmm.
Matagal na siguro tong gulong na to. Taon na siguro to.
Hindi lang taon, hundred years na. <laughs> Ay, naisip.
Sige nga, bigyan na lang kita ng gulong.
Oh.
Oh, oh.
Uy.
Quick tires yan.
It's in quick tires, ha?
Oo. Oo, dalawa na ah. Bigay ko, harap likod na yan.
Kalagnatin ka nito, hindi ka makahiga ng nakatihaya nito.
<laughs>
<laughs>
Hindi na, magandang gulong yan. Makapit yan.
Oh, malupit na gulong to.
Quick tires na Phoenix yan, oh. Sakto pa yung size sa'yo, oh.
Yung likod, harap, ito, ito, ito yun.
Oo, yan. Harap yan.
Ay, tama, tama, tama.
Oh. Oh, diba? Ayan, panlikod mo. Oh, lagay mo dito.
Ito paglikod ko.
Oh, ba't ano ba tong brake pad mo na to? Pudpud na rin yung brake pad mo.
Gusto na eh. Ano?
Hindi pwedeng i-ride yan ng malayo pag ganyan.
Oo.
Bibigay pa ako sa'yo.
Oh, ay, naibigay sa akin ah.
Oh. Oh, Namban brake pads.
Ay, ito.
Oo. Ceramic brake pads yan. Hindi lang yan basta-basta na brake pads.
Ay, mas malupit ito kaysa, kaysa dyan.
Oo. Oo.
Tingnan mo dyan, wala man lang mga tatso.
Hmm, yan, tinan mo. Pwede mo isangla.
<laughs> Kasi may mga gold.
<laughs> Mga gold gold.
Hindi, ano yan, ceramic yan. Ma, ma ano talaga to.
Hmm, ceramic yan eh, Namban.
Maganda siya kumapit, pero hindi niya kainin ito.
Oo, maganda kumapit yan.
Namban. May mga naghahanap ng brake pads dyan. Kahit na sa small C C. Itong, itong motor ko pala, Kymco na B N W.
B M?
O B N. B, B N W na two fifty.
Ah, B N. <laughs>
Ang brake pad dito, kasyang-kasya yung pang Raider one fifty at saka Shogun sa front. Sa, dito naman sa motor ko, front and rear, isa.
Ah, isa lang.
Oh, kaya binigyan. Tama-tama yan talagang bigay mo sa akin. Ha?
Oh, di ba?
Talagang
Ngayon, makakapag-ride ka na. May bago ka ng gulong, may bago ka pang brake pads.
sa mga naghahanap ng brake pad na quality at saka talagang stock ball.
Oo.
<laughs> Kasi itong ito two fifty c c to, talagang talagang hindi makaabol si Rakto sa akin.
<laughs>
<laughs> Kaya kailangan ko ng maganda ang magandang preno.
Magandang braking system, di ba?
Oo, braking system. At saka hindi lang yun. Siyempre, maganda na yung gulong.
Oo, dat maganda yung gulong.
Kaya ito napili kong gulong para rain or shine.
Okay, kabit mo na yan.
Kabit ko na to.
Yun, oh.
May linya pa. Nakakayang iapak sa lupa to. Dapat dito lang.
<laughs>
Ito ang kagandahan sa quick tire. Gawang Thailand. Oo, gawang Thailand.
Ah, ano?
Made in Thailand. Oh.
Ano, ano?
O kaya Thailander siya.
Thailander. <laughs> Kabit na.
Oo, ganda na ng gulong ko kahit sana makarating to.
Wala na, mararide na yan. Bago ng gulong.
Oo, mararide na to. Tsaka kampante ka na sa gulong. So sa mga naghahanap ng high quality na gulong, maulan man o mainit, makapit.
No.
Quick Tire Philippines. At saka sa mga naghahanap ng mabilis tumigil, magnamba na sa mga <laughs> sa mga <laughs> mabilis tumigil.
<laughs> Mabilis tumigil. High quality brake pads, no?
High quality brake pads. Ang importante, oh, importante, hindi kainin yung rotor.
Eh, ceramic pa yan.
Mas mahal ang rotor kaysa brake pad.
Mm.
Kasi sino lang yung brake pad kaysa ang rotor ang mauubos.
Mm. Oh, tsaka maganda yan kasi ceramic brake pads eh.
Oh, ceramic brake pads. Gamit mo sa racetrack, no?
Oh, ceramic.
Ceramic. Kapit na.
Kabit na.
Kapit na.
Excited ka na, parang nagmamadali ka pa.
Oh. So, ayos. Ang gaan. Ang gaan sa manubila. Ganda natin kasi, ano siya, uh, yung, yung gulong niya, yung hugis pa ng gulong niya, talagang pantay.
Maganda na yung mm, bilog pa.
Ay, ano, bilog.
Bilog na bilog.
Yung kasing luma, uh, naubos na yung, ano, naubos na yung gitna.
Bilog. Ano na, kuba-kuba na.
Kaya, kaya pag kumorner ka, nangungontra. Kasi hindi naman siya nakadesign pang banking.
Mm.
Sasayad yung mga tambutso niya. Yan.
<laughs>
So yun lang po mga boss, mga sir, maraming salamat sa inyo at lalong-lalo na sa Quick Tires na aking napakagandang gulong ng aking scooter. <laughs> At siyempre sa preno natin, ang bilis tumigil. Namban.
Namban. Ayan.
Okay. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ganda na, pwede namang ride yan.
Okay, ride tayo. Sit tayo ng ride.
Kaya, ah, <laughs> expire pa.
Kaso, expire. <laughs>
<laughs>
I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn how to let you go.